Hi guys, I just would like to give an update on sa school. So this is our gate, and as you can see, mapahak na din siya, guys, katong mga tabon diri nga mga grabas, and na-reveal ang karaan nga pathway. <laughs> That's the only dalan before kay isa ra may makasulod nga sakyanan sa una, but now duha na ka gate. So I'll show you unsa na nahitabo diri. Take a look at this. Look. So medyo maglisod na gyud ang mga mugbo nga sakyanan og agi dinhi kay lalom na kaayo siya. And tanawa ang dalan. The roads are so clean. Wala siya gibrasyan. And uban sa mga grabas, guys, ni padulong diri. Look. Mga bato diri na siya na madulong. So kani nga part sa school nahimo na ning swimming pool kagabi. <laughs> Update sa lobby, guys, nahinlo na siya, murag wala, dili pod murag wala. Pero dito sa unahan, ah, di ba? So kinahanglan na siya hinluan, guys, kay digyas na siya. Mao pod ni ang sitwasyon sa likod. Kasi abot kay diri ang tubig. Murag wala, guys, pero grabeng bahaan ni kagabi eh. Including there, mura na nagdagat dira. Of course, the faculty room. Hinihinlo na siya. Wala nang kinamagulangan nga hugaw, pero need pa siya ikaduhaan og clean and ipang-arrange ang mga stuff.